Welcome back to my channel, Nanning Gala.
Nais ko na sabihin ito.
Ayan, at ayan ang aking mga alaga.
Alam ko, mahirap para sa'yo.
Naglalaro silang dalawa.
Masakit.
Oh, magkasakitan kayong dalawa, ha?
Intindihin mo naman ako.
Siya si Bambi at si Winter Boy. Si Bambi ay girl.
Mababait naman yung mga anak ko.
Oh, sud kayo doon.
Masisipag. Marunong sa bahay.
No?
Nasisiguro, hindi sila magiging pabigat.
Winter, relax. Only play.
Adora,
<laughs> They playing.
tunay na ito. Sige na.
Usod ka doon. <laughs> Usod ka doon.
Hayaan mo nang tumira sila. Ha? Pero, pasensya na kayo medyo late ito, ha?
Laro lang, huwag mag-away. Laro lang. Winter! Winter! Winter!
Alia,
Winter!
mahirap yung dalawa puro lagi nandiyan sa apartment.
Ayaw na makipaglaro ni Winter Boy.
Isa pa, mas makakatulong ka.
Winter! Ano ang ginagawa? Makipaglaro ka lang. Laro lang kayo. Sige na. Oh, bait-bait ni Bambi. Bambi ga... No! Ba't kakagatin mo ko? Oh, laro na kayo. Laro lang. <laughs> Hindi ako lalabas. Kala nyo lalabas ako. Kala nila lalabas ako kaya nagsitayuan sila. Mga asar talaga tong si Bambi. No, Winter. Inaasar ka, no? Inaasar ka. No. <laughs> Sinasakyan na ni Bambi. Laro lang. No, Winter! Laro lang kayo, ah. Bakit sa akin ka dumidikit, Winter? Hindi kita kakampihan. Maglaro lang kayong dalawa. <laughs> Ang cute. <laughs> Winter. Bambi. No? No?
No. Bambi. Shh. No. Yun. Ayaw niya makipaglaro sa'yo. Hmm. No, Bambi. Shh. No. Stop barking. Bambi girl. Ang taho lang si Winter. Laro lang. Oh, mamaya labas. Lalo, mainit pa. No. Shh. Shh. Ayaw niya makipaglaro sa'yo. Ha, ayaw niya. Winter, makipaglaro ka na kasi. Shh. Bambi, stop. Laro na kayo, Winter. No? Shh. Shh. Oo, huwag maingay. Maingay. Bambi. Stop. Oh, good boy, Winter. Ano? Winter, come here. Winter. Ah, ikaw ba si Winter? Ikaw si Bambi. Ikaw si Bambi. Ikaw si Bambi. Ayun si Winter. Ikaw ay si Bambi. Shh. Behave. Behave. No. Winter. Gusto mo sa ilang camera? Oo. <laughs> Gusto mo sa ilang camera? Ha? No. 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 Ayan na naman. Gusto ko sa laro, kagatan. <laughs> Walang kagatan, guys. Winter eh. Oh. Shh. Enough, guys. Magkasakitan kayo, ah. <laughs> Baho daw. <laughs> Baho pit mo. <laughs> Tama na nga yan. Tama na. <laughs> Takbo naman si Bambi. No. <laughs> Enough.
Ayaw talaga ni Winter. Siya, paano guys? Hanggang dito na lang. Maglalaro pa kami. Lalaro pa kami. Mamaya mag-walking naman kami. Bye guys. Thank you for watching. Nanning Gala.